Yun may pera, yun kami wala eh.
Yung billiards po, may bayad yun, seven hundred.
Yun. Ay, oh, sige, anuhin ko na lang.
Ah, ano lang. Oo, ay ito na.
Oh, shout out po sa gustong mag swimming. Ito yun. May pambata, may pangmatanda. Ito, locate.
Ang mali yan po na
Masakyan ko. Ako magsusunod.
Ang twenty po kasi, yun lang yung ako, ano, free.
Mm, mm, mm.
Tapos, in excess po nun, two hundred per head.
Oo nga, naisabi ni ma'am.
Yan po, may tulugan yan sa loob.
Ah, pwede na rin yan. Kasama na rin yan.
May electric fan po.
So, asan yung room na sinasabi niyang isa pa?
Ah, yung, ano, yung rerentahan niya.
Hmm.
Ah, ito po.
May playground din po, ayun o.
Mm-mm.
May bata po ba kayo?
Ay, ano lang, isa lang. Yung apo ko lang eh. Ay, bali, dalawa lang nga lang.
Dalawa.
Ilan taon po?
Tatlo, tsaka sampu.
Ah, kasama po yun sa bilang.
Yung tatlo?
Opo.
Sabi ni ma'am hindi. <laughs>
Sabi niya? Sabi niya, siya po ang nagsabi sa akin na meron.
Ah?
Kasi yun
Hindi, tanongin ko na lang.
Baka yung three years old lang.
po talaga yung ano namin.
Baka yung three years old lang, ano?
Wala.
Bali, dalawang room. Ito dapat ay namin. Dalawang room.
Kuna.
Kung kasama sa...
Oh, shout out po sa gustong mag-rent ng
Yan po yung
ah
yung
gusto niyong mag-rent ng ano, ito po.
eight, eight po yan. Ito yung twelve.
Maluang po, ito po. Kung kailangan niyong mag-rent, mag-relax.
Ay, pwede sila dito. Pwede dito yung pinsan ko. Ito yung isa.
Ito po, tingnan niyo po.
Ito yung kasama dun sa usapan namin.
Yan po yung dalawa na ten thousand na binigay sa inyo. Napakamura niya.
Yan po.
Dalawa, bali tatlong C R, dalawa dito, isa doon.
ten K, ten K itong dalawa.
Pero sabi niya, kasama.
Oo, murang-mura yan.
Hindi.
Mura na.
Mm.
ten K po dalawa.
Mm.
Oh, ito po. Tingnan niyo po. Shout out po sa mga ka-rails, kab-kab ko dyan. Shout out po sa inyo. Kailangan nyo mag-rent ng ano, ito po dito. Magandang location po.
Ito yung fifteen K sa regular price.
Ito po, oh.
Pero may event daw yata dito ng Saturday.
Meron po. So, pwede kayong mag, ano, seven o'clock ng gabi hanggang paano po.
Okay lang naman. Kain lang muna kayo sa bahay.
seven hanggang five ng...
Ano?
Diyan lang naman kami sa baba eh.
Sa batingan, batingan lang kami. Ito mga to, pwede yan. Pwede kami dyan.
Lahat po yan, pwede niyo pong gamitin.
Pwede tambayan basta wala lang ganong ano, wag lang magkalat.
Oh, yun lang yung karaoke tsaka billiards may bayad po.
Okay, okay lang yun, natural yun kahit saan.
Tsaka yung ref po, yung gasol.
Ay, yung ref na yan. Ano.
three hundred lang naman.
Sama na ito.
Oo. Ay, yung gasol.
Ito po, kompleto, may rep, may ano.
Two days for four hundred.
Po, pwedeng gamitin po, oh. Oh.
Ah, thirty-two hours na.
May video okay, may billiard hall.
eight hours.
Oh. May bayad po ang billiard hall natin, seven hundred.
Oh, shout out po sa mga may gustong mag-rent ng beach resorts. Ito na po. Oh, ito yung mga C R nila sa labas. Ayun pong bilyaran nila po. Ayan.
Maki, ano, alam niyo kay Boss Tony. Pasukan niyo doon.
Ha, kay Boss Tolit? Mang? Oh.
Dati kami, nung wala pa kami resort, doon kami nag, nag-outing.
Ano yung ano yung
Yun po, billiards, kasama ko.
Yung bilyaran, tsaka yung ano.
ang lawak din ano?
Oh, shout out po. Ito po. Package deal. Ano, ah, eight, fifteen thousand. Dalawang aircon, air condition room, dalawa, tsaka ma, maraming kubo, kubo. Ayun po. Yun po. Maraming kubo pwede magamit. May billiard hall.
Kahit dun sa ano,
Ah, videoke. May bayad po. seven hundred ang rent doon sa videoke.
dahil doon niya rin sa isip ko. Sa ate ko, kapatid ko.
Okay. Thank you.
Kasi kung cash po, ano tawag dito sa akin. Pero kung Gcash sa kanya na lang.
Ayan po. Ayun ang kitchen ano nila. Ayun yung kitchen ano yata nila, Mang.
Hindi, pwede, pwede, pwede nyo pong gamitin ito. Dito kayo magluto.
Pwede magluto nga dyan, oh.
Dito kayo magluluto, dito kayo kakain.
Ah, dyan pala magluluto.
Oh, yan oh. Lutuan nga yan, oh.
Ang ganda nga.
Yung sa event doon, oh, sa taas.
Ay, hindi naman tayo nag-event eh. <laughs>
Parang, parang mga ano lang naman namin, yung mga kulman naman. May kulman.
Pwede naman hindi kayo mag-ref kasi may kulma naman kayo.
May marami akong kulman.
Oh, dalawa kulman namin, ano.
Yung ano lang, lutuan na lang. Ano eh?
At saka ayan, no, meron kami, pwede nyo gamitin yung, pwede nyo pong gamitin yung ano.
May ihawan de? Ayun, nang ihawan dyan. Saan bang ihawan?
Meron, ayun. Doon din sa may kwarto nyo, doon sa may baba, sa may lababo nyo.
Bababad na ako ng...
Pwede rin sa dulo.
Oh, dito ka na lang. Ibang puso na ako. <laughs> Dito, dito na lang.
Hindi, dyan lang po sa baba, yung sa may kwarto nyo, may lababo, di ba?
Oo nga. Ibig sabihin, kung dito ka, kung dito ka magluluto, dito na lang din ang kainan mo.
Ito po. Okay, thank you.
Hindi, yung iba po kasi maraming umiihaw. Pwedeng dalawa, pwede ma-